Hindi pa nag-uumpisa ang Roja na action drama serye ni Donny, Maymay and kyleecharri ay meron na ito kaagad panlaban pag aba, hindi ko alam kung kasabayan ba ang time slot na ito ng uh, G M A, mga kaibigan. Alam nyo ba na kamakailan lang, kani-kanina lang ay inilabas na rin ng G M A Network ang kanilang pasabog, pasabog para sa mga taga-subaybay ng G M A. Alam nyo ba na kasabayan ng Roja na isang action drama serye ay maglalabas din ng action, di ko alam kung drama din ba, action serye ang G M A. Kung ang A B S C B N ay ilalabas ang Roja na soon na soon na daw yan, hindi natin basta this year daw ilalabas yan, ay maglalabas din ng action serye ang G M A at ito ay pagbibidahan naman ng napakagaling na artista na si Dingdong Dantes, Max Collins, and itong si Shuvee. Yes, itong si Shuveeetrata, mga kaibigan, na talagang uh, grabe. Grabe, sunod-sunod po ang uh, mga proyektong pinirmahan niya. Aha, aha, sa G M A. Isa pa dyan ay ang pagsabak niya sa It's Showtime na talagang gustong-gusto ni Vice Ganda, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Anong nangyayari at anong balita na ito, mga kaibigan? Narito po ang detalye. Let's go and ay, let's dig deeper po, mga kaibigan. Ano nga ba ang action serye na gagampanan ni Shuveeetrata sa gagampanan na action serye din ni Maymay Entrata? Narito po ang mga detalye, mga kaibigan.
So yes, mga kaibigan, sa nasabi ko nga ay kanina po ay ginawa ng G M A uh, a cut above the rest. The production is set to begin for the upcoming action series. Ooh, action series din. Kasabayan ni Maymay pala ito, The Master Cutter, starring Dingdong Dantes, Max Collins, and Shuveeetrata. Aba! Magkatunggali pa talaga si Shuveeetrata at saka Maymay Entrata from A B S C B N Action Series to G M A Action Series, mga kaibigan. This was announced during the stir conference of The Master Cutter, which was attended by the casts and creatives and marked the official unveiling of the storyline for the first time.
The Kapuso Primetime King will be starring in the series that follows the story of Anthony, a former scout ranger turned low-key tailor who secretly li- lives a double life as an elite hunter uh, or man tracker. Aside from Dingdong, the series will also feature Max Collins, who will play his love interest, and Shuvee, who will play a character secretly harboring feelings for Dingdong's Anthony. Aba! Magiging ano ka pala dito, third party, Shuvee. Other cast members includes Sienna Stevens, Paolo Contis, Joe Barry, Charlie Fleming, aba, kasama si Charlie, and many, many more. It is directed by award-winning director Dominic Zapata. So yes, mga kaibigan, ito po ay magiging um, uh, siguro ito yung panglaban ng G M A sa series na Roja ng A B S C B N, mga kaibigan. And uh, look at this lineup. Mag, my goodness me, Dingdong against Donny Pangilinan. Aba, malalaman natin ngayon kung sino talaga ang papanoorin ng taong bayan. Max Collins versus uh, uh, maybe kyleecharri, and then Shuvee Etrata against Maymay Entrata. Aba, andito nga si attorney lawyer, I don't know who the name is. So yes, mga kaibigan, wala daw, wala daw po sa ranking ng A B S C B N kung sino ang sisikat daw po, kasi ang taong bayan po ang magde-decide pagkalabas nila kung sino talaga ang mamahalin nila. Sabi pa dito ni uh, fan account, she didn't make it to the big four yet. She's already had four contract signing events just two months after being evicted. This shows that when you are destined for great things, no ranking can hold back the opportunities for you. Blessings always find their ways. So yes, mga kaibigan, nako, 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 nako. Ngayon pa lang, nasa isip na ni Alexander Lexter Jules ang labanang Maymay Etrat, Maymay Entrata na series, drama action series against Shuvee Etrata. But it's not about labanan, mga kaibigan, kasi mas nauna pong mag-anunsyo ang A B S C B N ng kanilang action series. And then here comes after how many days ay ipinalabas din po itong uh, action series ng G M A na kung saan ang uh, lead stars ay si Dingdong, Shuvee at Max Collins. So do you think this is such a good um, competition for all of them? Like, like G M A versus uh, A B S C B N. Aha, aha, aha. Action series against action series.
Ooh, this is really, really, really exciting, mga kaibigan. So, so yes, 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 yo. Kung ikaw ang tatanungin mo, sino ang papanoorin mo? Mm, syempre. Syempre, kung ako tatanungin mo, syempre si Maymay ang papanoorin ko. But then I love Shuvee. So maybe manonood din po ako ng uh, series ni Shuvee, mga kaibigan. And I will give you the updates of uh, their activities para malalaman nyo rin kung ano nangyayari sa showbiz career ng isang Shuvee Etrata kasama si Charlie Fleming. I really love Charlie Fleming as well, just like Shuvee Etrata, mga kaibigan, sa P B B uh, Celebrity Collab po. So I think this is such a good thing na magkasama sila sa isang uh, serye para naman po tayo ay makapanood ng maganda. So yes, that is the latest update right now, mga kaibigan. Roja versus hmm, ano nga yung pangalan ng kanilang um, series? Wait, wait, wait. It is called Master Cutter. The Master Cutter. Ah, Roja versus The Master Cutter, mga kaibigan. And uh, we do not know kung kailan po ang umpisa ng uh, seryeng ito. Siguro magkasunod din ang premiere nila or ang umpisa ng kanilang mga serye, mga kaibigan. But I can sense it from now na talagang madugo po ang labanan ng kanilang serye, mga kaibigan. And this calls, sana hindi ito yung, yung uh, normal na teleserye ng Pilipinas na kung saan mapipredict mo ang uh, mangyayari, at hindi sana ito yung mga serye ng Pilipinas na kung saan pinapahaba ang storya uh, dahilan sa gusto nilang habaan ito. Sana po kung habaan man ang storya ng mga serye, dapat po ay maganda ang magandang storya at uh, may makukuha kang magandang aral sa kanilang mga teleserye at hindi lang po dahilan sa
Yung story na kung saan na uh, hindi lang po ito mahaba dahilan sa gustong habaan, kundi gusto ko itong habaan ng management or ng uh, talagang uh, gumawa ng istorya, director, producer, uh, dahilan po sa ito ay uh, tumatak sa isipan ng mga manonood at nagbigay ito ng uh, kundi man inspiration para sa magandang buhay, kundi uh, may natutunan sila sa storyang pinapanood nila. Some kind of like Mara Clara, Please Be Careful with My Heart, you know, yung mga talagang teleserye ng A B S C B N na talagang hindi mo makakalimutan ang story dahilan sa grabe ang bit-bit na uh, tawag dito, aral sa bawat manonood. Yung talagang hindi nila nakakalimutan yung mga casts, characters ng uh, teleserye dahilan sa pati sila ay pinaiyak ng mga action stars, lead stars, kahit na yun ngang maliliit lang yung exposure, yung uh, mga maliit lang ang uh, part ng uh, story ay hindi rin nakakalimutan dahilan sa galing nila sa pag-arte, dahilan sa ganda ng flow ng story, at dahilan sa ito ay nakukuhanan ng aral. So yes, dapat sana ay yun ang mangyayari and uh, sana ay babalik uli yung klase ng uh, teleserye ng uh, Pilipino na kung saan pwede mong uh, ipagmalaki saan mang sulok ng mundo. At that uh, yung mga klase ng storya na gagawa ng adaptation sa kahit sinong country dahil ito ay sobrang gandang-ganda kahit na yung ibang lahi ay talagang nagagandahan sa klase ng istorya na meron ang A B S C B N or G M A Network. So sana ganun ang mangyayari sa mga teleserye na gaganapan ni na Maymay Entrata at saka ni Shuvee Etrata, mga kaibigan. Ang dalawang Maymay sa mundo ng showbiz. Magandang gabi po sa inyong lahat.